আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ। কি অবস্থা, তুমি কেমন আছিস? ভালো। কাকা আজকে দুর্বলতাটা সুযোগ পায়, দুর্বলতা আঘাত করে নিজে বুঝতে পারবি।
কাজ করেন, দশটার পরে খাই। মিল্লা জেলা আপনি আমি আর একটা বলা আছে সজীব, আমরা মিললে ওই গ্রিন চিলিতে আমি একটা ই খাবো না, চিকেন খাবো না, chicken.
Nandito na ako sa bahay ng aking pinsan at siya po nagdating kagabi. Honey, eleven yata sa Friday. Ang padala sa akin. Ngayon, may balot. Tsaka ito ah. Kami ako rin po ulit pakita. Uy, magkano ito ah?
six fifty-eight.
six fifty-eight. So, ayan, nagpabili ako kay kuya. Nagpabili ako kay kuya ng Burlington. Ayan. <clears throat> At saka, ito, tanglad. Ito yung pananim ko. Ayan, nakarating po dito talaga ho. So, ayan po at ito yung uh, pang-cover sa dibdib. Binili na ko ni ate. Tsaka po itong panlagay sa pisngi. Ayan. <laughs> Tingnan po na. Hagot! Tapos ay, itong balot, ayan. Hoa! <laughs> Thank you so much. <laughs> Beef steak. Beef laman. Ay di ah. Hipon. Sinantol. Alimango. Tsaka isda. Nanggaling ako rito kay Kuya Wiwit. Ako po hatid na niya at pauwi. At hinahabol ko po yung metro. Nakinahabulan eh. Bali, eleven o'clock po ang last metro. Ako po hatid ni Kuya. Ano po, baktot. <laughs> Iya. Thank you so much sa pagbibitbit, Kuya.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه.
Uh, so, ayun mga ka-shoutout, nandito na po ako sa bahay. At sabi ko bukas na lang po ako mag, uh, unbox. Mag-unbox. Ito ang aking mga padala sa akin nila Ate Malin. Lalagay ko po muna to sa ref at bukas na lang po ako ng gabi. Ayan. Padala sa akin. So, see you tomorrow na lang po. At ako po'y medyo antok na.
So, ayan guys, mag-open na tayo. Itong padala sa aking ate at nila nanay. At shout out din po kay Kuya Emil at kay Ate Ini sa padala nila sa akin. Alimango. Ayan. Thank you so much po. Bali, yung isa po ay kay Michael. Oh, tapos yung isa po ay akin. Nakakatuwa. So, ayan. So, ito yung akin. Wow. Ito yung kay Mike. So, ayan. Yung sa akin dito ko po muna. Tapos itong hipon. So, ayan. So, ayan. Thank you so much po. Ayan. Thank you so much sa padala. Sa panghipon. Wow. Nakakataba po ng puso. Thank you so much, nanay, ate, tatay. Oh my God. Thank you, thank you so much. Tapos ito.
So, ipapatikman ko po sila ng aking nilutong beef mac. Binigay ko kay Michael.
Maraming maraming salamat ate kuya, nanay, tatay.
<laughs> Ate Kuya. So, yan. Ate Bena yung binigay, binigay mo kay Michael na crabs with shrimp.
Yes, thank you very much. And of course, the most requested, San Santolan, Sinantolan, Sinantolan.
Ayan. Sinantol. Ayan. Tsaka ito po yung aking binik, bibig pa nila yan.
No.
Bibig niya pa ito, Michael, ah. Five minutes lang.
Microwave lang.
Oh, micro...
Microwave.
Okay. Doon lang sa air fryer mo, pwede na. Ayan, si Ryan.
Thank you very much.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
<laughs> Sige, bye.
Busog na po kami ng one week.
Balik ka naman kami dito.
One week na kami.
Mas kami po pinagdabugan. <laughs>
Sabihin mo kasi sa bahay.
Oo, hindi magawa ganun.
Mamahalin namin.
Ah, sige. Mga ka-shoutout, magandang gabi at pagkakauwi ko lang galing work.
Sino ba?
So, bali din sa mga previous kong ano, videos, ay naipakita ko na yung iba. Tapos yan po, ipapakita ko ulit ngayon. So, bali nagpabili nga pala kay Kuya ng two packets ng uh, food sack sa S M. So, ayan po. Ayan. Bali two sacket na two packets po of three. Ang binigay sa akin. So, ayan. And then, nagpadala din po ako na to. Bali po ito yung pananim ko na salay. So, ayan. Itatanim ko na po ito bukas sa opisina. At akin na po itatanim. Atin pong buksan. Parang mahirap. Mm. Ay, shucks. Mm. Ah, i-keep lang natin ganyan yung ano siya pa, oh, fresh. Fresh pa siya. Mm.
Ayan. Oh, may ugat pa. Napakagaling. May ugat pa siya. Ah, itutubo ito. Oh, may ugat. Okay po, ito tutubo ito. So, bali, ayan. Balik-balik ko lang na ganun ah. Tutubo po siya. At may, ano pa, may, ano, ugat. So, ayan. Tapos po ito yung padala sa akin ni ate, tsaka ni nanay, ni tatay. Thank you, thank you so much po. Bali ito po ay balot. Hindi pa po siya laga. Hmm, nakakamiss. So, ayan, lalaga pa natin. Umaalog-alog. Oh, may crack na siya. Bukas ko po ito laga. Bali ito po yung walo. Nabili ko po dun sa pinsan ko kay Wiwin. Yung po nagdala ng dalawang piraso. Ayan. Tapos naman dito, padala ni ate. Ito yung ano, aking in-order. So, ayan. Ito yung panlagay dito sa pisngi. Para mamink-mink. So, ayan. Tapos po ito yung panlagay dito sa may dibdib. At yung pong may damit po ako na bigay ni ate. Ay ano po siya. Ma, ano po baga sa ganito. Kumbaga pag hindi ko po ito narakilyahan, ay kita-kita po yung sa dibdib. So, ayan. So, ayan yung aking ano. Tatlo po. Black, brown, tsaka white. So, ayan. Excited na ako ulit sa pagtatanim sa office. Papadamihin ko ito. So, ayan. Doon po sa may likod namin, eh, pwede ka doon magtanim. At nung po dati, bago ako umuwi, ako po doon may tanim na kamatis. May tanim pa akong kamuting kahoy. Ah, hindi kamuting kahoy. Kamuting bagin, tsaka po kangkong. Ayan, tsaka meron ding ano, kalabasa. Kaya lang ay parang siya po yung nagkakaroon siya ng bunga. Tapos ay nalalanta na. So, yun. So, dumaan tayo sa kusina. Tingnan natin yung aking ano doon. Yung nasa freezer. So, tara, silipin natin. Bali, kagabi pinapunta na rito sina Michael. Makikita niyo po dun sa video. Bali, nabigyan ko na po siya ng hipon tsaka ng alimango. So, tingnan natin yung nasa ref pa na iba. Let's go! So, ayan, ito naman po yung isda. Ito po yung huli ni Kuya sa, ano ah, sa pamimiwas. Natin pong tingnan.
Ito ay balot na balot. Frozen na frozen. Parang maigi po'y mag. Ano na nga yung merong ano ah. Mag-iskabetche. <laughs> Uy, ayaw naman ito ipakain yata. Oh, aray. Meron siyang sungot. Ang sungot pati ang niya. Diyos ko, hirap na hirap pong tanggalin. Wow. Oh. Nag-ahay na sa akin yung lipain. Ayan po. Thank you so much, Kuya Lolo at Ate Malyn. Tsaka po ito ah, beef, laman. Nakakataba ng puso. Dahil, ayan. Ba, ito po pala ano na ah. May mga pamipaminta na. Oh, may mga, ano tawag dun ah? Luya-luya na. Ayan. Ito po yung gawa ni tatay. Meron ng mga rekado. So, ayan. Ito po yung favorite ko, beef steak. So, ayan. So, bali, ito po yung mga natanggap ko. Uh, from Philippines po. Galing po kay nanay, kay tatay, at saka po kay Ate Malyn. Thank you, thank you so much po. So, bali, ito yung uh, nahuli ni Kuya Lipain. Meron pa ditong bakuli tsaka muong. Ayan.
So, ayan po. Then, ito ay uh, karneng kalabaw. Then, ito po ay uh, beef steak. Tapos, ito nga yung aking bigay. Tapos, yung may tutata from Maloy. Tsaka po merong uh, lemongrass. Ayan po. Yung pong tanglad. Tsaka po padala sa aking alimango, hipon. Tsaka may balot. Ayan. Thank you so much kina ate, tsaka kina nanay. Tapos ito po yung sinantol. Ayan. So, bali ito po yung napagbigayan ko na. Nabigyan ko na po sina Michael. At saka din po si Kuya Wiwin po. Ayan. Tapos, ayan. Thank you so much nga pala kay Kuya Emil. Tsaka kay Ate Ini. Sa bigay na alimango. Ito po dalawang piraso. Ayun po babae, binigay ko na kay, ano, kay Michael. At yun po yung mapiga. Ay ako po yung medyo may allergy sa piga. Yung pong ganito, pero medyo okay-okay pa. Ayan o. Tingnan mo naman po. Oh my God. Uy, ah, talagang mataba. Dito naman pong mga sugpo at saka po hipon. Ayan po yung pinabili ko naman kay Ate Malin sa, ano ah, sa palengke. Ay, hindi na rin po naman niya pinabayaran at ano, bigay na nga daw po niya sa akin. So, ayan. Nakakatuwa. So, ayan mga ka-shoutout, sobrang sobra po ako nagpapasalamat sa aking pamilya. Lalo higit kay ate, kay nanay, tsaka po kay tatay. Ayan po. At saka din po kay Kuya Emil ni Ate Ine. Thank you, thank you so much po sa padala pong alimango. Ayan, uh, at hanggang dito na lang po talaga pong sobrang alam nag ano yung tiyan ko. Ay talagang nagluluksuhan yung aking mga bituka at tuwan-tuwa sa mga padala po ninyo. <laughs> At namiss ko din po, maski po ako'y pa four months pa lang, syempre namiss ko na rin po ibang mga pagkain, lalo na po yung mga fresh na mga isda, ganoon. At kung dito po, Diyos ko, pag ikaw po pupunta ng mga palengke, ay hindi na po ganun ka-fresh at ang mga mata po'y mapupula na. Ayan. So hanggang dyan na na po. Uh, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel ni Makoy. Mag-iingat po tayong lahat. God bless po. Bye!